Ganito namin ina-apply ang therapy activities ni Awesome Daliel sa totoong buhay. Noong kasagsagan ng pandemic ay nag-try din kaming magpagawa ng home program para kay Awesome Daliel sa kanyang occupational therapist at isa sa mga kadalasang activity namin noon ay mga life skills. Kung pagtutuunan nga naman natin ang pansin ng mga gawaing bahay ay maraming skills ang matatarget natin. Ano-anong skills nga ba ang maaring ma-strengthen sa mga batang may autism sa simpleng paggawa lamang ng hot chocolate drink? Sa pagbukas pa lamang ng sachet ng hot chocolate powder ay gagamitan na ito ng fine motor skills. Kailangan kasi ng precise hand movement kapag gagawin ito katulad ng pinching at tearing. Sa paglalagay naman ng hot water sa tasa ay mapapractice ang kanilang hand-eye coordination kung saan dapat ay direktang mabubuhos ang tubig sa tasa nang hindi natatapon. Gagamitan din ito ng gross motor skills dahil kailangan buhatin at hawakan niya ang lagayan ng mainit na tubig habang ibinubuhos ito sa tasa. Sa paghalo naman ng tubig at chocolate powder ay napapractice ang kanyang fine motor skills. Nangangailangan kasi ito ng tamang kontrol sa paggalaw ng kamay at pulso. Please like, share at pa-follow na rin po for more awesome at homeschooling activities and tips na ibabahagi ko sa mga susunod na araw. Salamat!